Okay, hello, good evening. The fastest way to sindi-sindi, may use oil kalan. Ito pinakamabilis ang alam kong pagsindi sa aking kalan. Yan, lagyan ng crude oil. Ito crude oil. Bumili ako ng crude oil para pangpalingas ko kung nagmamadali ako. Yan. Tapos, kunting tissue. Yan. Tapos, yan sa kabila. Okay. Isang tipak lang ng kuan, ng tawag nito. Tissue ang ginagamit ko. Pag crude oil lang pinampalingas ko. Yan. Yan, di malaki na yung apoy niya. Paandarin natin yung blower. Saksak. And then, patay. Hindi ko pa pala nailagay. <laughs> Yun. Si solar ang ginamit kanina tanghali. Yan. Number 4 agad. Yan, number 4. Yan ang apoy niya. Akyat agad. Yan. Nakaakyat na agad yan. Yan. Yan ang ginagamit ko. Crude oil para akyat agad yung apoy niya. Unti-unti na umaakyat. Antayin natin uminit. Yung D4 pala to. Gamit ko. Gagawa pa lang ako nung D3. Meron na akong naumpisahan pala dito na D3. Ito. Yan.
Yan yung burner ko. Habang magpapainit tayo, kwento ko to. Yan. 8 cm ito. 8 cm. Ito, nasa 7 cm naman ito. Yan yung normal niya. Pinutol ko yun para umiksing ganyan. Yan ang apoy niya, yan. Nakaakyat na. Yan, palakas ng palakas na yan hanggang mag heavy flame na siya. Yan, yan the fastest way para umakyat yung apoy niya. Ito, ayan oh, makapal din to. Kasing kapal na binigay sa akin ni Boy Bakal. Yan, kaya makakagawa na rin ako sa wakas. Kuha na lang, abangan nyo na lang yung full video nito. Okay. O, yan na. Akyat na agad. Walang kaano-ano. Yan. Yan. Napakabilis ang kuan, pagpalingas ang crude oil. Yan. Yan ang gawa ko. Pag humina na yan, kakargahan ko na ng kuan oil. Yan. Yan lang mga kapatid, ang aking pampalingas. Bumili talaga ako ng krudo na pampalingas ko at saka panghalo ko kung kuan, yung use truck motor oil or mantika. Hinahaluan ko na ng crude oil para lumiyab. Hindi kasi liliyab pag kuan, pag pure na mantika at saka kuan, liliyab man pero antayin mong kuan, uminit ng husto. Yan ang apoy ng krudo. Napakalakas. Ayan siya, oh, sumusobra pa nga. Pero pag use motor oil, use I o use motorcycle oil, ganyan din ang apoy niyan. Heavy flame na heavy flame. Pero pag use truck motor oil, parang mantika din na kuan, makunat.
Pakulo na agad yung kuno. Laman ng takuri. Okay. Ayan o, pakulo na o. Umuusok na. Ang bilis, di ba? <laughs> Ayan o, pakulo na o. Pero hindi masyadong napunutot. Yan ang apoy niya. Kumulo na. At medyo matagal din maubos pag ang kwan, ang used truck motor oil. Ay, ang crude oil. Yan. Namumula dahil sa kwan, siguro. Ilagay natin. Yan na. Heavy artillery. <laughs> Yan ang crude oil. Kaya, kumulo na. Yan, kulong-kulo na agad. Sige, balikan ko yung mamaya. Ilagay ko muna to sa kwan. Doon sa panghugas.